Maraming mga mommy ang nagtatanong kung paano nga palalakasin ang gatas. Mami, ito yung sekreto. Ang mas madalas na pag-latch ni baby ay siyang nakakatulong para mas more, mas gumawa ng gatas ang ating breast. Dahil ang paggawa ng gatas ay nanggagaling sa brain. So napaka-importante na iset mo yung mind mo na kaya mong makapag-produce ng milk. May kakayanan naman talaga tayo. Ang importante lang ay maging masipag lang tayong magpa-latch at huwag tayong magbibigay agad ng bote o wag na wag talagang magbibigay ng bote dahil talagang tatamarin si baby mag-latch. Ang koneksyon ng bibig at breast ayun ang makakatulong upang mas magbigay ng mensahe ang brain sa breast to produce milk. At kung ano ang kailangan ng baby ay igagawa ng ating breast.
Kalakip sa videong ito ay aking ipapakita ang lactation counseling na ginawa ko sa isang mommy, sa isang first-time mom na nahirapan siya magpa-breastfeed at sumangguni nga sa atin upang magpaturo sa proper latching and proper positioning. Napaka-importante nga sa isang baguhang ina na matutunan niya ang tamang pamamaraan ng pagpapasuso.
Tristan? Tristan Anthony?
Tristan.
Tristan? Tristan Anthony.
Anthony.
Ang hirap bigkasin ng pangalan, pero ang cute-cute ng baby.
So we're talking about breastfeeding, kung paano yung tawag nito, positioning, ganyan. And this is Mami Jolie. Tama, Jolie, no? Oo. Okay. So, ngayon, i-latch natin si baby. Pero kasi tulog na tulog pa. Oo.
Hindi po siya nagde-dede pagtulog eh.
Oo nga eh. Ayan. Alright. So, Mami Jolie, mami ka na kasi, no?
Ito ang cradle hold position.
Siya hinahawakan. Paano mo siya pinipwesto?
Iba-iba po. Nakaganyan po.
Oo. Okay, ngayon, ang gagawin mo is hanggang doon dito siya. Sige, at hawakan mo ng mabuti. Pag ganyan, hanggang puwet. Tama yan, ha? Hanggang puwet ang hawak mo kay baby. Tapos, yung kamay niya, hindi nakaipit dito. Ayan. Hindi nakaipit dito. So, ang kamay niya ay nakalusot sa gilid. Okay, nakalusot sa gilid. Tapos, ihaharap mo si baby sa'yo. Ganyan yung pagpapa-breastfeed para hindi ka masasaktan, okay? Sa breastfeeding. And then, this one, okay lang i-ano natin. Open na ba to? Oo. Kailangan kasi mapapadede natin si baby later, ha? Basta sa ngayon, ito muna yung position mo. Nakaharap yung tiyan sa tiyan mo. Okay? Tiyan ni baby sa tiyan mo. At yung kamay, nandito sa gilid, nakalusot. At ito, okay lang yan. Yan nandito para at least magkakag sa'yo. Hanggang puwet yung hawak mo. And ito yung gagamitin mo pang offer sa breast mo if ever na ibibigay mo later kay baby. Okay? Sige, so yun ang gagawin natin mamaya.
Trinay naming ipalatch si baby pero talagang tulog na tulog kaya hinintay muna namin siyang magising-gising. So, habang tulog si baby ay nag-start na muna kami ng breast massage. And finally, nung gumising na si baby, ready na to breastfeed.
Sa back mo, yung katulad dito sa gilid.
Tumitigas po.
Yes, kasi nga dahil nagre-replenish yung milk. Every time na magre-release ng milk, magre-replenish din.
Tapos tumutulo po.
Yeah, that's nice. Tumutulo na. Oo. Pag ilang araw na ni baby ngayon?
Tulog.
After nga mag-feed ni baby ay tinuruan ko si Mami Julie kung paano mag-breast massage, paano niya masahiin yung breast niya kapag may mga bara.
26, 27, 28, 29, 30, mga 6 days, 7, 1 week na. Oo. Ang laki hanggang dito. So, okay, mukhang wala ka namang bara. Kasi ang pagmamassage kasi sa breast, if merong clog, no? Yun yung tulong ng massage sa breast pagka merong clog. Ikaw naman, ang nafe-feel mo kasi dahil puno, kaya syempre, may clog dito.
Dito po parang meron pong clog.
Ay, sa side. Meron dito sa side.
Kasi wala, nakaano po yung ano ko, wala po yung
Okay, sige.
Siyempre, atin din itinuro kung paano mag-hand express.
Yan, kahit pahapyaw lang na ganyan. And then, pwede mo na siyang i-cancel. Ayan,
Dito po may mga matigas pa. Pero ito po yung usual na
dede mo kay baby.
Apo.
Kasi, dahil nagre-replenish, kaya nagkakaroon ulit.
Bali, normal lang po pala
When it comes to breastfeeding na kay baby, ayan, kung mapapansin ninyo, nakakainom si baby dahil sa galaw ng kanyang lalamunan. Malalim. Ayan, so halatang umiinom siya. Kaya napaka-importante na tama yung latch niya. Deep latch. Ibig sabihin ng deep latch ay mas malaking part ng areola sa bottom ng breast ang mas nakukuha ni baby.
Ito po, hindi po siya hindi po siya masakit.
O sige, so bye-bye.
Picturean ko kayo? Bye-bye po.
Oo, bye-bye.
Hindi madali ang pagpapasuso, ngunit sa tamang pagtuturo at gabay, ito ay nagiging madali na para kay mommy and baby. For more information, you can visit our FB page, Zalor Mom Infant Care Services. Hanggang sa muli nating pagkikita-kita, ito si Nay Lorena ng Zalor Mom Infant Care Services at ng Arugaan. Mabuhay!